So yun mga boss, dahil malapit na naman ang ating pag-iingay, so eto na naman tayo, gagawa na naman ulit tayo. Pero bago tayo gumawa mga boss, uh, eto lang, share ko lang yung aking ginagamit na igniter. Matagal na mga bossing. So ito yung ginagamit natin ng mga boss na igniter na kung gusto nyong uh, tumagal at hindi pa sira-sira kagaya nito mga boss, ito yung gamitin nyo mga bossing. Tumatagal siya mga boss ng maraming taon. Ito yung spark ignition kit. Yan mga bossing. So papaano ko nasabi mga boss na taon ang tinatagal nito? Ito mga boss yung sample yan. Ito yung pinakauna kong ginawang boga mga bossing. Ito yan yun, oh, nakapix siya. So bali mahigit tatlong taon na to. So dati ginawa ko siyang boga, tapos ngayon paniksay mga bossing. Yan, pantiksay na lang siya ngayon. So kitang kita nyo naman, oh, matagal na, <laughs> matagal na naka-stock. Ayan. So yan, dami ng ano, nakatago kasi ito mga bossing kasi hindi ko na masyadong nagagamit. So gusto ko lang ipakita kung gaano katagal ito. Hindi, hindi siya basta-basta nasisira mga bossing. Ayan. So tetestingin natin to kung talagang uh, gagana at baka sabihin nyo uh, peke. So ito, tetestingin natin. So ang gamit natin mga bossing ay may tira pa ako ditong ano, Flying Tiger. Salin lang natin dito. Yan mga bossing. So tetestingin natin. Ayan. Testingin natin to. Ayan. Baka sabihin nyo. Oh. So ang gamit natin igniter mga boss is spark ignition kit. So mahigit na sa ano to, mag-aapat na taon na. O, testingin natin mga bossing. Mm. Lakas mga bossing.
Hanggang ngayon gumagana pa rin. <clears throat> Kaya sa gustong uh, umorder nito mga bossing, yan, click nyo na lang yung yellow basket natin. Yan, hindi na kayo lugi dito mga bossing, hindi na kayo magpapalit ng igniter pa. Hindi kagaya nito, pag nabasa, papalit kayo agad. Pag pinasok ng tubig yung loob niya, ito pag pinasok ng tubig, kinakalawang, nasisira agad. Ito mga bossing, hindi ito, hindi ito pinapasok ng tubig. Yan. So, check out nyo na lang mga bossing sa mga gagawa dyan ng ano, pampaingay ngayon darating na bagong taon.